Ayan! Happy, happy birthday, Sir Winston Tikongkong! Ayan, mega mega love shout out guys sa lahat ng nandito ngayon na nanonood sa live ni Sir Winston, ang kanyang selebrasyon para sa kanyang birthday. Alam niyo ba guys? Alam niyo ba kung saan ko nakilala si Sir Winston? Dahil kay Blessed Michelle Vlog, B M B, ayan. At nakilala ko rin dyan si Hulog ng Langit, ang aking Tita Rosie, mega love shout out. Ayan guys, mega mega love shout out sa lahat sa inyo, sa pamilya ni Sir Winston, mega mega love shout out. Lalong lalo na mega mega love shout out sa ating birthday boy na si Winston C B B alias Tikongkong. Ayan. Ayan guys, ah. Alam nyo guys, ayan, kaya ito yung binackground ko dahil siyempre mga Team Waray no, di ba? Mega mega love shout out sa mga Team Waray no, hindi ko na kayo maisa-isa sa sobrang dami nyo. Ayan, sasayaw sana ako, sasayawan ko sana si Sir Winston, kaso lang hindi pwede kasi pangit yung suot ni Mami Cha. Pero ito na, mega mega love shout out and happy happy birthday kay Sir Winston C B B alias Tikongkong. Ayan guys. Ayan guys, mega mega love shout out sa lahat nyo. Ah, lalong lalo na sa pamilya ni Sir Winston, mega mega love shout out. Tita Rosie at sa lahat ng buong Team Waraynon, mega mega love shout out sa inyong lahat. Ayan. Sir Winston, sana lagi kang malusog at masaya. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy mo lang yung pagiging masayahin mo. Ayan. Sir Winston, alam mo na, hindi ko na kailangan banggitin dito. Ayan. Mega, mega love shout out and happy birthday kay Sir Winston. Ayan. Secret na lang yung iba. Hindi ko na yung sasabihin dito, di ba? Ayan, Tita Rosie, thank you so much, Tita Rosie, dahil sinasama niyo ako dito na magbigay ng mensahe. Oh, mensahe yun na. Mensahe kay Sir Winston. Mega, mega love shout out ulit. Happy, happy birthday and more, more birthdays to come. More, more good health kay Sir Winston. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Bye-bye. Happy birthday!
Happy birthday, Padi Winston at Winston C B B. Happy, happy birthday. Isang maligayang kaarawan ngayong araw kung saan mag-celebrate tayo ng iyong kaarawan. So happy, happy birthday. Yung wish ko lang sa'yo ay good health lagi. Yan lang naman yung pinakasimpleng uh, message ko sa'yo, yung good health lagi. Good health always. At saka ang pinaka-importante yung pugi tayo kahit napapanot na, kahit wala nang buhok <laughs> tayo sa no. So happy birthday, Padi Winston, ha. At uh, sana marami pang birthday ang dumating sa buhay mo at blessing sa'yo. So happy, happy birthday and we love you, Padi Winston. Happy birthday and mabuhay ka hanggang gusto mo.
Hello, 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 hello. Shout out, shout out sa lahat nandyan. Especially sa my birthday. Shout out kay Tito Winston. Yahoo! Happy, happy, happy birthday, Tito Winston. Um, wala akong masasabi, Tito Winston, kundi ano lang. Happy birthday. Uh, at ang wish ko sa iyong birthday is ano lang, more birthdays to come. Pahabain pa ang buhay. Mahaba pa ang ano, mahabang buhay at good health lang always. At ano, more, more, more kakulitan sa Y T. <laughs> More kantahan, Tito Winston, at more fun together with us, and sana'y ano, matupad lahat ng mga kahilingan mo at sana'y masaya ka ngayon sa iyong kaarawan. At tagay na yan. <laughs> At ano, ano pa ba? Um, I'm thankful, thankful ako, ano, Tito Winston, dahil ano, ang sobrang very, very supportive sa akin, hindi lang sa akin, kundi sa lahat na nasa Y T. Kayo ni Tita, sipag-sipag nyo, na, very, very supportive sa akin at sa, sa iba. Hindi lang sa akin, pati sa, sa kanila. So, ayun, ako'y thankful dahil naka, um, very, very supportive talaga. At ano, Tito, ang tagal natin dito sa Y T, no? Pakilala mo kami sa ano. <laughs> Pasilip naman ng konti na ano mo, Tito, sa jowa mo. <laughs> Joke. Ano, matagal na rin tayo nagkikilala dito sa Y T, Tito. Ano na? twenty twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-four. Oh, mag, ano na? five years na. Pa five years na. five years na ata or hindi pa. Kalimutan ko kung ilang anong buwan yun. <laughs> Basta ano ako. Andito, andito pa rin ako, naka ano. So, basta may time na ako, susu-, susuporta din ako, pero pag ano, so yun nga lang. So basta yun, um, enjoy ka lang, Tito, ha. At mag-ingat ka palagi dyan. Enjoy, enjoy sa iyong kaarawan, kasama ang iyong pamilya at ano, tagay na yan, kantahin na, birahin na, tsa-tsahin na dyan, Tito Winston. Happy, happy birthday! Thank you, thank you, Tito Winston, sa inyo ni Tita. Happy, happy birthday again. God bless. Sana makikita tayo, Tito, no? <laughs> Tagal na natin sa Y T, pero ano, hoping lang, <laughs> hoping. So, yan, ingat ka dyan, Tito, at sa inyong pamilya. Bye! Happy, happy birthday once again. Enjoy. God bless.
Okay, there you go. Ayan. So, Hanggang, um, hanggang four minutes ito kasi yung greetings mo din sa akin mahaba-haba. So, uh, aabutin ko ting four hours greetings. Yan. So, this is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in it. Yon. This is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in it. Tama, tama, tama. So, yon. Happy, happy, happy birthday, Tito Winston. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Yon, thank you so much, Tito Winston. Happy, happy birthday sa'yo and salamat for the good bonding. Salamat for you are isa kang tatay namin dito sa Y T. Uh, ang, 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 ang gift ko sa'yo is ang verse na ito, Psalms ninety-one. Um, basahin mo to, basahin mo to sa Bible because this is very important gift na verse para sa'yo, para sa akin at para sa'yo din. Kasi that is mostly mga nagbibigay ng yan is pag binasa mo yan, mas more na ibang powers, ibang energy ang iyong mararamdaman pag binasa mo yan. So, hopefully may time ka basahin ang Psalms ninety-one. Tapusin mo. Then, um, uh, yun. Salamat sa bilang dahil ikaw yung naging tatay-tatay namin. Nakilala namin sila Leia, sila Sophia, ang mag-twin, si Mama, tawag ko kay Mama Sophia is, kay Sophia is Mama D. Tawag ko kay Leia is Mama L. O, di ba? Mama L. L. <laughs> Siyempre, Leia kaya L. Yon. And si mm, Regina. Yan. So, sa mga ibang friends niyo, dahil sa inyo, nakilala namin din sila. So, nag-, nadagdagan more yung mga friends, friends, friends natin dyan. So, it's, it's very happy na yan, magkakakilala tayo. Sila Isaiah, sila Mami Lisa, yan, ang mami-mami ko. Um, salamat dahil, you know, nagkaroon tayo ng bonding, just like Ate Risha, you know, we are, wala man tayong, wala man tayong mga grupo-grupo or we, we are just on chat in na uh, hindi natin binuong team or whatever. Dahil all of us is, uh, you know, it's a group dito sa Y T. Wala tayong group, group, group para, you know, mas maganda yung friends lang. Friends lang, ganon. So, yan, si Sir Waray Tundra, yan.
Shout out din kay Kapitana. Yan. Oh, uh, the one and only Kapitan. Kapitan, Kapitan and Kapitana ang tawag ko, Mister and Missus Um, Waray Tundra. Yan. Tapos, um, wala pang eight minutes. Wala pang eight minutes to. Kasi kay Tita Rosie nga, nag- nag-greet siya sa akin. Ah, Tito Winston, ah, birthday mo na pala. Ayun. Ah, ano ba yung mga ano? Ano bang meron? Ay. <laughs> Yung mga ganun, yung mga greetings niya sa akin, parang natulog ba tong mga to? Ano ba yung pinagsasabi nila? Yon. So, parang si Waray Tundra nag-greet sa akin, parang hindi niya alam kung titingin siya sa camera, hindi niya alam kung ano bang ginagawa niya, nagre-greet ba siya ng happy birthday or what, ganon. So, now I know na kapag tinitignan mo yung sarili mo nga naman sa camera, di ba? Parang ang awkward. So, yung others, hindi na talaga ginagawa to kasi parang nakaka, ang awkward talagang gawin. Tapos tinitignan mo, kinakausap mo yung sarili mo, tapos kumakanta ka, ang, ka- ang kaharap mo, mukha mo, di ba? Yon. Ayan sila Kuya Rap, yan, yung mga, mga kachat-chat-chat natin dyan, ng mga friends natin in a one group. Kaya yon, thank you so much. Thank you so much sa, sa inyo ni Tita Rosie. Dahil sa sobrang supporter kayo sa, very, very support, nagsusupport kayo sa bawat isa sa amin. And thank you so much for the good bonding. Thank you so much for being a good daddy, tito, tatay, sa aming lahat. And uh, yun, continue, tulad nga ng sabi ni Mami Eva, na continue to be humble and, you know, a good friend to everyone as a tatay. So, you're, ikaw yung number one na taga-awat sa amin. Yun. Just like ikaw, tatay, si Sir Tundra, si Mami Lisa, sixty-seven Vlog, yan, mga nanay. Ayan, ang mga, ano, mga pasimuno ng mga kabaitan, mga magtuturo sa amin, mga ganern, mga ganern. Kaya wag, wag yung kayo yung uh, pasimuno ng ano, teka, parang five, eight minutes na yata. Uh, five, five minutes pa lang. Tapos, um, ano pa, si Tita Rosie, yan. Mga nanay din yan. Nanay, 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 nanay namin dito sa Y T. Pero sila yung number one na pasaway. Ako lang naman yung mabait sa lahat sa inyo. <laughs> Yan. Tapos, <laughs> ang dami na namang, ang dami na namang magre-react sa sinabi kong ako ang pinakamabait. Yan. Number one na si Ate Risha dyan na magre-react. Yan. So, Yun, uh, thank you so much, Tito Winston. Ulit-ulit lang, wala nang ibang sinabi. So, yun, kaya, kaya nga sabi ng Lord na huwag magsawang magpasalamat sa akin. O, kaya ganun din ang gagawin ko sa kapwa ko. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa kabutihan ng puso ninyo. And salamat sa pag, uh, uh, pagturing sa amin bilang isang kapatid. Kasi pag minsan kapag tinuturing mo kasing best friend, it hurts, you know. When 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 there is something happen, kapag tinuring mo itong best friend, parang ang hirap kasi minsan pag nagturing ka ng best friend, kaya mas maganda na lang ituring mo bilang isang kapatid. Sa sometimes, uh, kasi ang Lord man ang nag-create niyan, oh, di ba? Ituring mo bilang kapatid mo sa Lord, mas mainam pa yon. Dahil kapag something na, you know, we are not all perfect, pag may mang nangyayari, madali kang magpatawad. Pero kapag parang best friend, best friend, parang no other best friend but only Jesus kasi. Kapag tinuring mo kasing best friend yan, plus something wrong nangyari sa inyo, ang hirap patawarin talaga, promise. I really experienced that one. Pero pag nan sa atin ang Lord talaga, uh, iba. So yun, Sir Winston, uh, see you on your next birthday. Malapit nang mag eight minutes. See you on your next birthday. At uh, pag-aaralan ko ng mabuti ang Waray song. So, mas seven, it's seven forty-seven already. And uh, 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 malapit nang mag eight, eight minutes. So, yun. God bless you more and see you sa iyong next birthday. God bless you more. eight to na. <laughs>
Bulaga! <laughs> Hello everyone! Hello sa lahat! Ay, ah, gusto lang namin batiin ang aming nag-iisang ah, birthday boy today. Happy, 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 happy birthday!
Birthday!
Happy birthday!
Happy birthday, Tito Winston.
Kinsa man? Mm. <laughs> Happy, happy, happy birthday sa aming nag-iisang pare ko Tatay Winston C B B! Yay!
Happy birthday!
Ayan. Kantahi day.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Tito Winston.
Mm, unsa pa?
More birthdays to come, more candles to blow.
Unsa pa? <laughs> So, ayun, para kay tatay, humana siya. Tapos na siya. <laughs> Humana ka?
Mama, wala pa.
So, ayun, besides, besides birthday mo today, ah, gusto ko ring sabihin na Happy Father's Day, Char.
Ha?
Yes, Happy Father's Day also kasi ha, ah, Father's Day ngayon sa birthday mo.
Father's Day, day, ugma.
Happy, happy, happy Father's Day and wish you all the best. And um, Um, all the best in life. Ayun. Good health always. And ano pa ba? Ah, basta alam ko, alam ko na masaya ka today kasi may pang R H ka na. <laughs> Papansit naman dyan. <laughs> Ah, ano? <laughs> Bulol na naman ako. <laughs> Hayaan nyo na. Bulol, bulol lang talaga ako pag ako nag-greet. Mm, sayaw ka. <laughs> Panabi diha. <laughs> Naraboy mangga. <laughs> So, ayun, para ko tatay, ah, thank you, thank you, thank you so much sa lahat. Of course, since then, ah, nakilala tayo. Andyan kayo parati ni Tita Rosie para sa akin. Ah, maraming maraming salamat. Sana hindi ka magbago. Alam ko naman nga di ka magbabago dahil ganyan na yung ugali mo, mabait. <laughs> Mabait. Salamat sa pagsuporta. Salamat sa love. Sa lahat-lahat. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. And I love you. Char. <laughs> Tagay na yan. Tagay na yan. <laughs> So, man itong kanta. <laughs> So, ayan para kay tatay. Maraming maraming salamat once again. Happy, happy, happy birthday. Sana ay maligaya ka sa iyong kaarawan. And of course, happy, happy, happy Father's Day. All the best in life, pare ko tatay. Yun lang. Happy, happy birthday and I love you. Happy birthday to you. May unggoy dyan, oh. May unggoy. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy Father's Day and I love you. Mwah.
Hello! Good morning, good morning! Kamusta ka na? So, bago kita batiin ay ang wish ko sa'yo ay magkaroon ka ng mahabang buhay, and then wishing you a very, very happy birthday. May all your your dream come true at patuloy mo ang iyong ang iyong pag-Y T at enjoy life lang. And salamat sa iyong pagtanggap sa akin na maging sa team mo. Hindi ko sukat akalain na isasama mo ako sa team mo. So, yun lang. <laughs> Have fun lang. Masaya ako at mm, tinanggap niyo akong maging uh, bilang kaibigan. So, happy, happy birthday! Bye!
Yahoo, yahoo!
Magandang mapagpalang araw sa atin lahat. Ako'y magpapasalamat lang dito sa, sa aking mga kaibigan, lalo na itong ating mga super chatter bago dumating ang aking kaarawan. Maraming maraming salamat po. Kagaya na kay Madi Joseph Groms, maraming salamat po Madi Joseph Groms sa inyong mga super chat. Mami Chacha Tikangkang, maraming salamat din po sa iyo. Uh, si Jusbong, Jusbong, thank you, thank you for your super chat. And incoming wife, uh, Bungkia, thank you, thank you very much. Bro David, thank you very much, Bro David. Thank you, thank you very much. Mami Iba Patmos, ayan si Mami Iba, the beautiful girl in grace. Ayan, sabi ni Idol, ni Idol B M B. Maraming salamat. Si Mami Lisa, thank you Mami Lisa. Ang daming grasya na rin na naibigay sa akin yan ni Mami Lisa. Thank you Mami Lisa. Saka si Reggie Aisa Ios. Thank you. Ano ba yun? Basta yun na yun. Thank you, thank you ha, Reggie. Si Lia Pibuntol, Alabs, thank you very much. Kabayan T M C. Dami ko na rin napanalunan dito kay Kabayan T M C. Thank you din sa iyo, Kabayan. Maraming salamat. Waray Tondra, maraming salamat, padi. Damo-damo nga salamat sa mo pa birthday. Thank you, thank you very much. Si Padi, Padi Rap, Kuya Rap, thank you, thank you, Padi. Maraming maraming salamat. Marami ka na ring biyaya na naibigay mo sa akin. Si Erpa, Margie T V, Margie T V, thank you, thank you very much. Isa ka na rin lagi ang super chat sa akin. Maraming salamat sa iyo. Si Idol B M B, ang ating volley girl na maganda, ang ating founder ng barangay. Yuhu! Sana magkaroon ka na ng jowa na maganda. Maganda ba o pogi? Yun na yun, basta yun na yun. Ingat ka lang lagi dyan, Idol B M B, ha? I love you, B M B. Yan ka lang. Kahit ganyan yan. Ganyan na talaga yan, si Idol B M B. Wala, hindi na mababago yan. Marikay Sophia. Thank you, thank you very much. Doc Bill, isa ka na rin nagiging kapamilya dito sa amin. Maraming maraming salamat sa iyo. At isa ka na rin, alam na. <laughs> Ikaw na ang aming Doc. Thank you, thank you very much, Doc, ha? Ingat lang lagi, Doc. Si Risha! Thank you, thank you very much sa iyong mga suporta dyan. Mami Isa, thank you. Si Mami Shibing, thank you, thank you. Si Mamita Ludi, si Mama Jo. Sino pa ba ang lagi napunta, na, napunta sa akin? Basta lahat na na yung sumusuporta sa channel ko, channel namin pala ni Tita Rosie, aking pinsan. Maraming maraming salamat sa inyo. Huwag na natin pahabain kasi mahirap mag-edit, baka hindi rin may upload.
Pwede na siguro hanggang dito. Ang hindi ko nabanggit, isasama ko na lahat. Maraming maraming salamat sa iyo mga lalabs. Sa lahat, kahit hindi ko nabanggit, God bless sa inyo. Basta yung sumus- nagsusuporta sa mga YouTube, magsuportahan lang kahit sa akin, kahit sa kanila. Pasalamat tayo na may nagsusuporta pa rin. Maraming maraming salamat ha. Uh, ano pa ba? Hanggang dito na lamang. Happy happy Father's Day na lang sa mga tatay, sa magiging tatay, at tapos na magkatatay. Naging lolo na, kagaya sa akin, lolo na. Maraming maraming salamat sa inyo mga lalabs. Have a nice day and happy birthday to me. Thank you, Papa God. Binigyan mo pa ako ng kaarawan na ganito at pinasaya ako ng aking mga kaibigan, ng aking mga pamilya. Maraming maraming salamat po sa iyo, Papa Jesus. Sana bigyan mo pa ako ng maraming kaarawan. Maligayang kaarawan sa aking sarili. Thank you, thank you, Lord. Bye-bye.